Ah, magandang hapon mga Lods. Ah, tuturo ko sa inyo kung ano no, kung paano ang ang mag-function ng ano no, ang uh, negative trigger ng busina natin ano. Negative trigger tong iano ko sa inyo mga Lods ha. Ito. Kasi yung uh, supply nito, nitong switch na to, galing sa negative. Kaya siya na naging negative trigger ano. Yan. Negative. Yung lumabas dito negative. Yung isa papunta sa accessory na ito. So ganito no. Kung maglalagay kayo ng ano ng uh, passing light sa busina busina natin no, negative trigger. Kung maglalagay kayo, hindi pwede. Kailangan gumamit tayo ng ano, ng relay no. Turo ko sa inyo kung paano. Okay. Tara, samahan niyo ako mga Lods. Dito sa relay na to, yung uh, <clears throat> etong ano no, etong puputulin natin to no. Tatanggalin muna natin siya. Itong busina na to no. Tatanggalin natin yan. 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 Okay. Kalas na siya no, kalas. Dito sa relay na to no, itong relay. Itong ano no, itong thirty niya. Diretsa, direkta ito sa positive ng battery na merong fuse na fifteen amperes. Itong eighty-five. Dito sa eighty-five, dyan tayo maglalagay ng ground. Tandaan nyo mga Lods ha, dito sa eighty-five, wag dito sa eighty-six ha, dito tayo sa eighty-five. Kasi meron siyang ano, meron siyang L E D dito eh. Para hindi magka-problema ang ano no, charging. Hindi malobat ba? Hindi basta-basta malobat. Na ito no, itong ground eighty-five. Dito. Dito sa ano no, pinaghiwalay na muna natin to no. Pinaghiwalay natin. Yung galing ng ano, galing ng uh, switch, lalagay natin dito sa eighty-five. Yan no. Dahil negative siya eh. eighty-five. Yung isang kaputol ano, yung isang kasama ng pinaghiwalay natin, ilalagay natin dito sa eighty-seven. Yan mga Lods ha, tandaan nyo ha, eighty-seven. Tapos no, itong tinanggal natin na galing ng accessories, ililipat nyo sa ground. Dito sa ground ano, yung galing ng accessories na tinanggal natin, lipat nyo sa ground.
Yan. Ha? Liwanag mga lods ha, nakalipat na siya sa ground. Yan. Okay. <clears throat> Dito naman tayo, balik tayo sa relay. Dito sa relay natin, yung thirty, ilalagay natin, no? Itong thirty, ilalagay natin direkta ito sa battery, no? Sa battery na meron siyang fifteen amperes na fuse. Then, etong eighty-six, no? Itong eighty-six, ilalagay natin sa accessories. Yan, accessories mga lods ha. So, ganyan, no? Yan. Okay. Kung maglalagay naman tayo ng ano, no? Uh, passing light. Maglalagay tayo ng passing light mga lods ha. Pwede na yan. Pwede na maglagay ng passing light. Kaya lang gagamit tayo ng diode na. Ito na, itong diode na to, no? Itong may marking na diode, ito yung diode eh. two amperes lang to. Itong may marking papunta ito dito sa mini driving light natin, ano? Uh, bahala kayo kung sa high o low ninyo ilagay. Itong walang markings, papunta ito dito sa eighty-seven, no? eighty-seven. Dito, isama natin dito ng mga lods. I, ano, lagay lang muna natin ng ganito, no? Kasi demo lang naman to, hindi natin na maipipix. Pero pagka halimbawang uh, ikakabit na ninyo, lahat ng ano ninyo mga lods, lahat ng ikakabit ninyo, no? Huwag yung ipit na ganito, ihinang ninyo, no? Itap ninyo tas ihinang ninyo, no? Ayan, no? Sa eighty, eighty-seven, ha, nakalagay eighty-seven. Ito yung may markings, papunta ito dito, no? Papunta sa sa mini driving light natin. Dito natin ilagay sa high. Ayan ang mga lods, sa high, ah. Okay. So, ganun lang mga lods. Simple lang siya, no? Madali lang, kayang-kaya nyo sundan yan. Testingin natin, ano. Bubusina tayo, ha. Ito yung mini driving light. Yan. Nakita naman ninyo, no? Umiilaw siya. Oh, so, bali ganun lang mga lods. Ah, sana may natutunan na naman kayo, no? Yan. Sana nasundan ninyo. Madali lang naman eh. Yan, no? Isang relay lang ginamit natin. So, bali, hanggang dito lang muna mga lods. Ito nga pala, no? Magagamit nyo pa tong gantong uh, sistema. Yung gantong naglagay tayo ng relay. Magagamit nyo sa iba, no? Sa iba pang mga Ah, kagaya ng ano, no, ng uh, alarm. Magagamit nyo yan. Kasi naka-positive na to eh, oh. Naka-positive na, do, naging positive trigger na siya, no. Pero itong push button natin, negative pa rin, no. Pinadaan lang natin ang relay. Tapos yung thirty, yung thirty naka ano sa battery, no, na mayroong fuse na fifteen amperes. So bali ang ano, no, ang pag pumindot ka, magkaka-power, ah, magkaka-power itong eighty-seven, no? Kaya tutunog ang busina natin, sasabay na itong mini driving light. Okay, yan lang mga lods. Maraming salamat. Ah, hanggang sa susunod, ano. Meron pa akong nakalimutan kasi na ano na gagawin, pero ituturo ko pa rin sa inyo, no, yung alarm na negative trigger. So yan lang, itong, itong ano niyan eh. Gantong-ganto lang siya para maikabit natin yung alarm ng negative trigger. Yan din yun. Ito rin yun. No? Wala lang nga itong ano, passing light. Tatanggalin na natin to para sa alarm. Okay mga lods, so bali hanggang dito na lang. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.